Ayan mga ka-farmer, sa magandang buhay, nakatingala tayo dahil nagpa-spray pala tayo ng pamatay higad kasi medyo marami-rami po ang higad. At kami nga po ay nahihigad din. So ayan, nagpa-spray po ako. Ayan oh, kagaya niya, naglaglagan na po sila. Uh-huh. Para bukas eh, ma-minimize natin. Pati uod oh. Mga nag naglaglagan din, ayan. Higad din po yan. So tama nga sila. Magaling ang Magnum. So marami po ang nalaglag. <coughs> Sana mag uh, malaking uh, ano, tulong. Hindi naman po natin mapapatay lahat yan. Pero malaking kabawasan yung uh, ano, na sprayan. Ayan oh. Mga namamatay. Marami ang nalaglag ah. Ayan oh. Mm. Mm. Ayan. Imagine niyo kung mahulugan ka niyan. Dedo na. <laughs> Kate. So, effective. Effective yung ating uh, in-spray. Mm. Mm. Kandalaglag sila. Ah, matay na yan mga farmer. Dami oh. Liliit. Mm. Mm. So, effective ang ginawa nating pag-spray. Mm. Ang dami, marami. Nalaglag. So, ayos. Sabi ko nga pati katawan, mabagay, mist lang po yan. Ma, ano sila, mamamatay na po sila. Daming nahulog pala. So, ayan, andito na po. Andito na po sila. Ayan. Galing ah. Kahapon, hindi mapaandar-andar yung ano, yung hindi mapaandar-andar yung sprayer. Kaninang umaga lang po napaandar. Kaya ayun, ngayon na lang natin tinuloy. Tapos, silipin natin itong ginagawa nila. Malami pa pala ang hollow blocks, papayaman kailangan, ano? Hollow blocks.
Okay na siguro, mga three hundred yun.
Dito po ilang patong linagay natin? Lima din ata, anim.
Oo, pero instansya ko din, mga apat eh. Pero doon, malalim na ron.
Ilan na to? Dalawa.
Padami na siya ron.
Ah, pa, mga lima to.
So, kailangan may nakalabas pa tayong isang hollow block sa, ano, mula sa
Kasi nakaangat isa, oo. Nakaangat ang isa.
nangangagat, ang gigil.
<laughs> Kulit niyan kagabi.
Hmm, kala ko nga, tulog na nung umakyat eh.
Tapos alas sais, saktong nagigising. <laughs> So ayan mga ka-farmer, malaman naming hollow blocks din ang kinailangan pala. Hmm. Si Papa Yam ang babysitter kasi pagka ano, kagaya kanina, si Mama Beth kasama po nagpa-check up. Tapos sa uh, tawag dito, kami naman ni Bebe busy busy pa sa yung Shopee namin, hinahabol namin. Tapos si Ann naman nagluto na ng pananghalian din. So si Papa Yam nagmo-monitor dito, trabaho. Bit-bit niya na yung si ano, bit-bit niya na po si Neo. <laughs> Ayan. Tapos mamaya celebration pala, birthday pala ni ano ngayon. Ang bunso ni Bebe, si Kunay, birthday. Ayan. Manglilibre daw ah, minsan lang ito kako. Sama-sama tayo diyan. O ano, ah ewan ko, ano ata eh. Parang spare ribs daw, malalaking spare ribs eh. <laughs> Dito sa San Fernando. So tingnan natin. Ewan ko kung may ba-vlog ko pa yon o ano. Ah, tingnan natin kung masisingit sa vlog. Buti si Jonard na andyan. Nas, nahatak na naman natin. Hmm. Puroy. Bukas, busy na yan. Lechonan siya bukas. Hmm. Madami palang nalaglag, Papa Yam, ano? Nahigad. So dito itong puno na to ang hindi pa po, ano? Gaganda ang dahon. Gaganda ang dahon kasi sila ang kumakain ng dahon eh.
Nagdudumi talaga, oo. Diba? Kasabay naman nagsa-celebrate na kanilang mga kaarawan ngayon, nagsa-celebrate na rin ah, ang sambayanang Pilipino, naksa, oo. Hindi dahil sa ating kalayaan, oh. <laughs> Matagal na tayong malaya. Kung hindi nadagdagan na naman ang ating mga medalya na iuwi mula sa Paris Olympics.
<laughs> Wow. Wow, ilan na?
Diba? Palakpakan natin yan.
Apat na ata.
Alam naman natin na ilang araw pa lamang ay patapos na ang Paris Olympics, pero hindi pa rin. Diba? Tayo, binibigo ng ating mga kababayan at lalong-lalo na ang mga atletang Pilipino na patuloy pa rin na nakikipagbakbakan.
Hmm. Dalawang gold, dalawang bronze na alam ko eh.
Naksin bakbakan? Suntukan? Gano'n. <laughs> Hindi. Pakikipagbakbakan at pakikipaglaban na para sa mga natitira pang mga ilan pa, 'di ba, na lumalaban para sa nasabing, alam mo 'yon, na uh, Paris Olympics at para din sa karangalan na pwede nilang maiuwi para sa ating bansa. Bagamat marami ang nalungkot last Wednesday sa resulta ng laban na ni Nesthy Petecio na kung saan nga naman ay, alam mo 'yon, uh, nag-uwi siya ng bronze medal para sa ating bansa.
Uy. Bronze lang.
Hindi nga lang talaga ito, kumbaga parang uh, yung mga supporters ay umaasa na makakausad siya sa finals para makalaban niya ang uh, China. Makaganti-ganti man lang. Charot, hindi. <laughs>
<laughs>
Uy, charot lang yun. <laughs> Ay hindi talaga siya nakausad. Kaya nga naman, last Wednesday natapos na ang kanyang laban. Ay kung saan nga naman ginawaran na siya ng bronze medal para sa twenty twenty-four Paris Olympics. Si Petecio ay nakasungkit na, diba, ng uh, bronze medal pero para sa fifty-seven kilogram na women's boxing category sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa ngayon, ah, diba, masaya naman din tayo dahil out of eighty countries, number twenty-six ang Pilipinas. O, diba? In fairness, diba? Out of eighty, ah. O, diba? Dahil tayo po ay nag-rank na twenty-sixth place, ah, kung saan nga naman ah, meron tayong dalawang gintong medalya at dalawang bronze medal, diba?
Wala yung Russia, hindi pala nila sinali. Hindi sinali yung Russia.
Congratulations pa rin sa ating mga atletang Pilipino, lalong-lalo na kina Carlos Yulo, kina Aira Villegas at itong si Nesthy Petecio, hindi ba?
Binan nila. Dahil sa gera.
Dahil nga inaantabayanan lang natin dahil ilang days na lamang ay magko-closing ceremony na ang twenty twenty-four Paris Olympics.
Akala ko madadagdagan pa eh. Ganda ng laban ng basketball kanina.
At nako, diba, matapos ang Olympic Games na ito, ang tututukan na naman natin ay ang mga kaganapan sa court, diba? Lalong-lalo na ang ating mga paboritong mga players, diba? Mula sa N B A at P B A, diba? Sa mga players din ng P V L, ayan, mga tututukan natin yan sa mga susunod na araw. Pero bago tayo tuluyang magtapos, alam niyo ba, o, diba, na kailan lang pala ay o, tinanghal ang Arena Plus na Best Sportsbook Operator for twenty twenty-four ng Sigma Asia Awards.
<laughs> Akala ko nadagdagan pa. Ay, katagal ko naghintay.
Para sa Pinoy basketball sensation sa mundo ng P B A, Scottie Thompson, ang Pinoy Pride naman na umani pa sa mundo ng N B A.
Wala talaga si Marvin pala, no?
Basketball player na si Jordan Clarkson at ang newest endorser nila ng Arena Plus na si Austin Taylor.
Ha? Bakit na naman? Ah, doon na naman siya.
Diba? Dumadami na at lumalaki ang ating pamilya. Kaya nga naman, kung ikaw ay wala pa
Hindi na po siguro papa.
Oh, malamang.
i-download ang Arena Plus app in App Store.
You can watch it also sa live games ng Arena Plus, Arena Plus,
Si Rambo, hindi na gano'n ngayon?
Hindi kaya umalis kaya tayo kanina.
at Pizza Sports. At tanging paalala natin, gaming is twenty-one years old and above.
Hindi siya sumideline?
Keep it fun, game responsibly.
May hinatid pa lang bibe, Papayam?
Ah, diba? Totoo naman yan.
Si Rambo?
Huwag tayong ano, di ba?
Wala akong nakita.
Kailangan twenty-one years old and
Pinababa doon kanina ko eh.
Ha?
above lamang, hindi ba?
Pinababa niya kanina.
At syempre, sumainyo na naman ang isang edisyon ng ating Chika sa Arena.
Nagkatay siya, di ba? Oo.
Hatid yan sa atin ang
Ayun, tatlo lang pala sila nagtatrabaho ngayon. Naghuhulip kasi si Rizal at si Kongkong, baka hinahanap po ninyo. Nasa, sabi niya, kuya, tsagay na namin kasi yung tubig, hindi pa natin alam kung kailan darating. Sayang yung time para makasabay. Tama nga naman. So, nandun po sila sa bukid, naghuhulip sila. Nililipat nila yung mga, ano, mga dikit-dikit. Nililipat po sa medyo na dali ng ulan talaga. Pero next, uh, ano, God willing, mga ka-farmer, sa susunod po na cropping natin sa dry season, eh, gagawin natin, medyo alam ko na yung adjust nung ano, nung lalagyan mo pa lang ng allowance din yung ibon, yung makakain ng kohol. Alam mo na, hindi talaga eksakto. So tama lang na malalaglag minsan lima, uh, ilang pirasong uh, buto sa isang area. Apat, lima, pwede na po yun. So, ma-adjust naman natin yon sa susunod. Alam ko na. So, ganun talaga. Eh, first time, ma-adjust natin yan. So, yung forty kilos siguro na binhi o forty-five kilos, plus yung panghulip na rin siguro na limang kilo, eh, yung mga forty kilos, uubusin natin yon sa one point three hectare ni, ano, ni Brother Mark Salonga. Ayan, brother, kumusta ka? Shout out sa'yo. Busy busy ka dyan. <laughs> Buko. Maglolo. Lolos boy to paglaki. <laughs> Nantok na, no?
Higa ako na nga. <coughs> Higa ako na nga lang sana kanina, nagising.
Marites din to eh.
<laughs> Eh, napiris ka na.
Oh. Ang dami gusto naririnig eh.
Ang dami mo nang ngipin ah.
<laughs> Nagkakaway yung ngipin mo?
Kaya lang, ooperahan yan, Papa yan. Tingnan mo yung ano niya, yung dito oh. Masyadong... Pero sinabi ni Doc, yung pedya, wag na niya, pero magpapabrace ka nga lang paglaki. Eh, yung may napanood si Bebe, pina-opera ni laser lang, saglit lang naman.
Ay, ay sinasabi niya sa kanya.
Oo. Biyak yung ano eh, yung ngipin. Laura Pausini. <laughs> Kilala niyo po ba si Laura Pausini? Isang Italian musician na ano, sa mga paborito namin dati yan. Kanta na niyang Cinque Giorni. Favorite Italian song ko. Cinque Giorni. Love song, uh, farmer. Malungkot. Malungkot na love song. Ay, uh, ayan, ako'y magluluto. Bababa na muna ako. Dahil magluluto po ako ng chili paste pa. <laughs> Grabe na. Lagari na naman tayo. May isang kilo pa ako. Kulang kasi. Itong maipapaship po ngayon, ninety plus yung nagawa namin kahapon. ninety bottles. Yung ipapaship pa lang po ngayon, nasa forty plus na or baka fifty pa. O sabihin mo na forty plus. Oh, yung nabebenta po namin ng Sabado o Linggo, sabihin mo nag-a-average din po ng kulang-kulang thirty o twenty to thirty pieces each. Plus yung magpapa, ano pa niyan, magpapa ship na naman ng Sabado Linggo. So kukulangin tayo. At least makagawa po ako ng forty, mga fifty, okay na yon. Sa Monday na ang susunod. Kasi Sabado Linggo hindi naman tayo makakapagluto. It's a very busy day. So ano tayo, tiyaga-tiyaga lang. Laban lang. Pero ako'y natutuwa sa kalamansi mga farmer dahil nagbunga yung ating abono. Naglabas po ng magagandang dahon. Ayan oh. Bagong dahon. So sana magtuloy-tuloy at uh, yumabong naman. Hmm. Ayan oh. Ayan na. Lalabas na po sila ng maraming dahon. Ayan. Ano lang talaga, ammonium sulfate. Uy! Ayun na yung Shopee. Oh. Kukunin na po yung mga parcel. Yung sinasabi ko kay Bebe. Kailangan, pagdating niya, ready na yung mga parcel. Kasi kinukuha po siya sa bahay. Yun ang kinaganda. So, unang umalis naman ako, oh, almost okay na. Kaya pinupush ko sila. Minsan, naiinis sa akin si Bebe. Eh, pero sabi ko kasi, eh, ayoko ng ano kasi, ayoko po nung last two minutes. Gusto ko talaga yung ready lahat, yung maigi na yung advance ka kaysa sa yung lagi ka naghahabol. Mahirap, mahirap po. So, ayan na yung Shopee. Sana naman ina, ano nila.
Wala nang habol-habol. Ayan, balikan natin, silipin uli natin ito mga ka-farmer. Ayan, tuwing hapon, medyo makulimlim na. Talagang ano ha. Ito ang ano ng tag-ulan talaga eh. Thunderstorm sa hapon, kumukulog-kulog na naman ang paligid. Ayan oh. Sana naman kaya babagsak yan. Pero malamang sa malamang. Ayan, kahapon pala ay umuulan sa bundok lang. <laughs> Hindi nakatago yung bundok na yan. Saktong-sakto dyan lang. Hanggang dun lang sa may uh, siguro yung lupa ni Tito Romy. Hanggang dun. So doon, malakas yung ulan, naririnig mo, hindi na po tumawid dito. So swerte yung mga nagtanim sa bundok dahil kumbaga nadidiligan po sila. O, sabi ko nga bibisitahin natin yung lupa doon kasi unti-unti ay ngayong taon sinimulan na po nating i-develop. Unti-unti lang ngayon, nagpapatanim lang po muna ako. Eh sana kumita yung magtatanim ano, kasi ang ano ang ano ko sa kanya, sabi ko tol, labas puhunan, sayo na ang kita. Basta ako sabi ko maano natin yan. Tapos kako mag-ano tayo ng cyclone wire. Sa cyclone wire natin yung galaga tayo ng kambing dyan. O, unti-unti lang po ano, hindi naman natin mamadaliin pero unti-unti natin yung i ano, ang ganda ng lugar. Uh, actually nalinis na nga nila yung part na pinagtaniman. Sa kabilang side daw, yung dating pinagkamatisan, doon sila sa kabilang side nag ano. So yung kabilang side naman po ang nalinis nila. Maganda. So tingnan natin ano kung ano ang pwede. Basta sabi ko, dahil ako hindi ko din po alam na yung mga boundaries ng uh, lupa. Eh kako alamin mo. <laughs> Alamin mo yung mga boundaries para at least alam natin kung hanggang saan lang tayo. Tapos unti-unti magtatanim tayo, unti-unti magdadala ng uh, mga pwedeng itanim doon, fruit-bearing trees like avocado and uh, guyabano, mga ka-farmer. Pero uh, bago magtag-ulan at tag-init ay kailangan po namin makakuha ng source of water. Pero sabi niya, boss, mayroon makukuha. Bumili ka lang ng power spray na di gasolina. Eh ano na yon, kumbaga ay makakaakyat sa taas yung tubig. So, sabi ko, sabi ko kung ganoon, walang problema ka ako. Tapos eh pwede kaming mag uh, ano doon ng imbakan ng tubig, di ba? O, tingnan natin. Pwede tayong gumawa ng box doon sa taas, then uh, using gravity, eh pagdilig mo, gravity na ang gamit mo. O, anuhin natin. Kasi yun lang naman po ang kulang doon sa lugar na yun. Tubig.
Ang tibay nung ano ni Mamo. Maganda yung mga ma ano nila. Hollow blocks. Sakit si Papa yan, bumilib eh. Sabi niya, ang dami, wala man lang nabasag kahit isa. Ito pala. <laughs> Ah, mga binasag yan. Ay, inaano nila yan, yung mga pinupukpok po nila yan para sa sa mga side. Opla. Hello. Ini-imagine ko po yung uh, yung design ni Bebe kasi mahaba siya eh. Siguro kakasya na dito. Ito puputulin naman po yan, mawawala itong mga itong sangang yan. So, uh, ito mawawala. Ang matitira lang po langka. One, lababo, C R. Dalawang C R, nasa gitna yung lababo, facing ano. Tapos urinal. Kasya siguro. Maliit lang naman po ang kailangan natin na ano eh. Hindi naman natin kailangan eh. Basta yung C R, maliit lang naman ano. So, ayun, pwede. Kasya, kasya yan. Hmm. Maraming hollow blocks ang kailangan. Ito, dami pa pala. <laughs> Matibay, tibay siya. Oh, yung mga nalaglag, oh, hindi nga na ano, galing. Okay siya. Pwedeng ano, panglaban sa porak. Hmm? Panglaban sa porak mga ka-farmer, oh. Oh. Hmm, panglaban sa porak yan. <laughs> Oh. <laughs> Ayos ah. So dito apat na pong hollow blocks na yan, apat na. Oh. Doon tatlo. Dito sa baba umapat na po sila. Malaki-laki din ang kinain na hollow blocks ha. Mesh wire pa niyan, tubo. Junjun din. Junjun din po na magtatrabaho. So ayan, sabi ko kanina, uh, yung ginagawa po nila dyan, eh kinisin na lang. Huwag nang pilitin na mabarnisan pat lahat dahil hindi talaga aabot. Eh, importante may lamesa at upuan pong naka-ready sa mga kakain. So mamaya alas tres, maglilinis na lang po. Ligpitan time. Tapos spray pa ng kaunting mga ano, sa mga higad. Ang daming namatay, maganda.
Pagligo mo na, sa mayo mo.
Daming nahulog.
Hmm. So ayan mga ka-farmer, singit ko yung uh, chili paste. Kailangan ko pong magluto. Ayan, nakapag uh, ano na ako kanina. Nakapag uh, balat na ako ng ano, nakapagbalat, nakapaghimay ng mga sili. Ang hirap din pala magtanggal ng tangkay. Siyempre hindi mo naman isasama sa blender yon. Oh, tangkay. Ngayon, naalala ko yung pelikula ni Babalo. <laughs> Ni Babalo, tsaka ni Dolphy, mga farmer, the best in the West. Comedy yun. Nakakatuwa ang anong yun. So, sama pa si Lito Lapid dun eh. Nag-ano sila ng sili. Tapos eh, nagpatulong umihi si Babalo dahil naka <laughs> naka ano si naka simento yung mga kamay niya. Ayun, nadali na sili mga farmer. Nakakatuwa. Naalala ko yun ah. Mm. So ayan, hanggang dito na lang po. Tapos na naman tayo. Ako'y lalagari na naman doon sa baba at uh, be-blender ko na yung mga pang chili paste natin at kakapusin. Kakapusin tayo. May stress tayo. Para iwas stress, iluto na yan. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.